Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta? Ah, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. Kahit bihira ako mag-upload na andyan pa rin kayo. So magandang umaga mga kabisay, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At siyempre, patuloy na ginagabayan ng ating Panginoon sa anumang mga kaganapan sa buhay. So, at ngayon ay unang-una nagpapasalamat din ako sa Panginoon na patuloy niya akong ginagabayan at binibigyan niya ako ng kalakasan upang magampanan ang mga kaganapan ko dito mga kabisay. Ang aking mga pinagkakabisihan. At siyempre, panibagong araw, panibagong kwento na naman ng buhay, panibagong mga gagawin. Sa ngayon mga kabisay, ang ginagawa ko ay, ayan, nililinis ko itong palibot sa bahay ng O F W na vlogger. At ayan, nakapagtabas na ako dito sa may porsyon na to. At doon nga, nakapagtabas na rin ako. At sana naman ay samahan niyo ako mga kabisay hanggang sa matapos ko ang bidyong ito. At sana naman ay kahit papaano ay suportahan niyo ako. At magpasensya na kayo, pasensyahan niyo na ako na bihira niyo akong nakikita dyan sa inyong mga uh, channel. Dahil siyempre, alam niyo naman ang pagkakabisihan ko dito ay napakarami. At nag-iisa lang ako mga kabisay, sulong katawan na ibinigay ng ating Panginoon na ginagampanan ang mga tungkulin dito sa ating sa aming paligid, lalong-lalo na dito sa mga uh, paligid nito na kailangan linisin pag medyo madamo na. Tulad nito, medyo madamo na. Kaya lilinisin ko yan hanggang dun sa may kabila ng kalsadang iyon. Imamawer ko yan mga kabisay, at andito ang aking mawer, nakaprepare na mga kabisay. Ako naman ay medyo nagre-relax lang dahil kaalmusal lang. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga kabisay. Sana naman ay samahan nyo at suportahan nyo itong aking munting video na paminsan-minsan na lang tayo makapag-upload dahil sa aking mga ginagawa na walang ibang inaasahan kundi sarili lang. At ayan ang mga gagawin ko. Ay medyo maluang-luang pa ito mga kabisay. Hanggang doon sa palibot doon, minsan ko nang ipinakita ito sa inyo. So ngayon ay aking lilinisin uli. So abang-abang mga kabisay, at sana naman ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. At sa mga bago pa lang dyan, sana naman ay i-subscribe nyo at pindutin nyo na rin ang notification bell nang palagi kayong updated sa mga i-upload ko. At uh, i-share at mag-comment na rin kayo dyan sa baba at sabihin nyo na rin lang kung ano ang mga nasa loob nyo. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Abang-abang nga mga kabisay, medyo malaki-laking trabaho pa to. So atin ang umpisahan para hanggat maaga pa. Dahil medyo maaga pa ngayon mga kabisay, alas siyete beinte pa lang. So sana naman ay nandyan kayo at samahan nyo ako. Alright. Let's go mga kabisay.
Yun na nga mga kabisay, medyo naka usad-usad na tayo sa ating ginagawa. At ayan, yung linderos doon, nakarating na ako doon hanggang doon sa dulong iyon. At yung mga kamuting kahoy mga kabisay ay hindi ko muna tatanggalin kasi may mga laman eh, sayang. Ang dito naman ay pinugutan ko ng dahon. Ayan, yung iba hindi dahil maliwanag naman ang ilalim eh. At meron pa akong natitira ditong konti mga kabisay. Ay yung doon sa dulong iyon. Kung didiretsuhin nyo yun, yung Posting iyon hanggang sa gilid ng kalsada ay mamawirin ko pa yon mga kabisay, pero akin na munang ipapahuli dahil sobrang init na at medyo alanganin na sa oras dahil siyempre nagsusulo tayo, ay kailangan din nating magluto ng pananghalian. Yan ang buhay ko dito mga kabisay, kung bakit busy-busy ako dahil parang nagagahol ako sa oras tulad ngayon. Alas onse na ay hindi pa ako nakakapagsaing at siyempre titigil muna ako at magsasaing ako. At malayo-layo na rin ang aking narating mga kabisay. May natitira na lang ako ng kaunti dito sa bandang likod na ipagpapatuloy ko yan mamaya. At sana'y abang-abangan nyo pa rin dahil hanggang matapos ang videong ito at hanggang matapos ang imamawir ko dito sa paligid ng bahay ay ipapakita ko sa inyo. At ayan mga kabisay, imamawir ko pa yan, i-arrange ko pa yung mga kahoy na yan na nagkalat para naman maganda-gandang tingnan. At dito mga kabisay ay ito na lang ang natitira. Itong porsyon na to, punta doon sa may gilid na yon. At yung doon sa may sitawan ay hindi ko na yun muna gagalawin dahil hindi pa naman yun kailangang imawer. At ito na lang na kaunti dito mga kabisay sa bandang uh, left side. Left side ito mga kabisay kung naandun tayo sa harapan. Left side ito, meron pa siyang kaunting natitira dahil natapos ko na yung banda doon. At dito naman, ito hanggang dito lang ako sa may itong itinanim kong uh, anong tawag dito? Miracle fruit. Uh, hanggang dyan lang ako. Tatapusin ko lang yan hanggang doon sa may palibot na yon. At ito mga kabisay, tatapusin ko yan. Yung mga kamote mga kabisay, eh, tatanggalin ko muna yan, pero sigurado tutubo uli yan. Kaya hindi hindi problema na kahit mamawir siya ay tutubo pa naman siya at mas lalong malago. Uunahan niya sigurado ang damo. Ganun ang ugali ng mga kamote mga kabisay. So ayun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan. At sana abang-abangan nyo pa ang susunod kong bibidyo dahil hanggang matapos ito mga kabisay, ipapakita ko sa inyo. Alright. Pero hindi ko maipapakita mga kabisay na uh, imamawer ko. Maipapakita ko lang na tapos na. Okay? At sa mga pinagkakaabalahan ko dito mga kabisay ay ipapakita ko rin sa inyong minsan. Katulad nitong aking mga hayop sa umaga. Yan ang trabaho ko na medyo hindi ko naiisip na magdutdot dahil itong mga uh, alaga ko ay magugutom at mayroon pa doon. At minsan ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga kaganapan ko dito sa umaga at sa hapon ay ganun din yon. Kung anong kaganapan ko sa umaga, pagdating ng hapon ay ganun din mga kabisay. Dahil umaga at hapon ko silang pinapakain para naman hindi sila malipasan ng gutom or mamayat. So ayun mga kabisay, abang-abangan nyo na lang ang susunod na kabanata dahil magsasaing muna ako. At ayan <laughs> mga kabisay, ang pagsasaingan ko. Diyan ako nagsasaing mga kabisay dahil hindi pa nakakagawa ng ah, talagang lutuan. Dito talaga ang lutuan mga kabisay gagawin, pero hindi pa ngayon. Kaya ngayon muna, pansamantala, gawa muna ako ng ganun. Alright mga kabisay, abang-abang sa susunod kong mga ipapakita sa inyo at sana naman ay tuloy pa rin ang suporta nyo kahit minsan nyo lang makita ang inyong Tay Visay. Maraming salamat. At iyon na nga mga kabisay, natapos ko na rin sa wakas. Nakatapos na ako din mga kabisay at medyo minadali ko talagang maigi mga kabisay dahil medyo pumapatak na ang ulan. Ay sayang namang hindi tapusin at baka maulanan pa, ay mahirap ng uh, tumubo ng masyadong makalago. Kaya sinamantala ko na yung oras para hindi na makatubo pa. Dahil pag umulan, sigurado dagdag tubo na naman. At dito mga kabisay sa bandang left side, ayan, natanggal ko na lahat yung mga damo. At itong mga to, siguro tatanggalin ko na lang yung mga anong iyan, mga uh, kahoy at katawan ng kamuting kahoy. At dito meron pa akong i-arrange ng mga yero dahil na ang bilang ko niyan mga kabisay ay pito. Ayun pala ay apat laang ang mahaba niyan at tatlo ang maiksi. At dito naman, ayan, sa awa ng Diyos lumabas na yung mga lansones. Ayan. At ito, is ito pa ang isang pagkakaabalahan ko mga kabisay. Aking pantatanggalin yung mga uh, tablang iyan ng buboy. Dahil gabok na, aalisin ko yan. At saka itong mga sakong ito. At iipunin ko dito banda ang mga buhangin. At siguro sa susunod na araw na lang yan. At dito naman sa bandang harapan, ayan ang front natin ay natapos na. At ito, sa awa ng Diyos ay maliwalas ng tingnan, palibasa wala ng damo. At maganda na ang itsura ng paligid. At pati doon mga kabisay, yung sa tabi ng kalsada, sa kabila, ay na Tanggal ko na rin mga kabisay. Ayan. Namawir ko na rin. Yang sa may porsyon na yan. At medyo maliwanag na rin tingnan. Itong porsyon na to, akin na yung minawer. Dahil kasama pa yan dito. At ayan mga kabisay, umuulan na. So maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa akong suportahan na kahit minsan lang makapag-upload, sana naman ay makita nyo palagi ang aking ina-upload dahil pagpasensyahan nyo na na talagang bihira nyo akong nakikita mga kabisay sa inyong mga channel. Dahil ito nga ang ganito ang, ang sitwasyon ko dito. Nag-iisa, ang daming gagawin. So nawawala na ng panahon sa paghawak ng cellphone. So ngayon nakahawak ako ng cellphone dahil medyo napokus na maganda yung aking isip. Dahil iisa lang ang aking focus ngayon. Pero habang umuulan mga kabisay, eh, yung aking sunog-sunog eh di ko alam kung matutuloy yan. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay at sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal. At salamat ng marami sa inyong mga suporta. Mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us mga kabisay. Bye bye.